Presidential hopeful Davao City Mayor Rodrigo Duterte mipasabot na sab og balik kalabot sa kontrobersyal nga storya niya kalabot sa gi-rape ug gipatay nga Australian missionary niadtong nineteen eighty-nine. Sa pirmahanay sa alyansa sa One Cebu ug sa P D P Laban kagabii dinhi sa Sugbo, si Duterte gibirahan ang Gabriela ug ang Commission on Human Rights.
There was, a, it was not a joke. Itong Gabriela nag-file sa akin, I will, maybe, maybe you, you might want to be lectured on. It was not a joke when I said it in anger. It was not a joke when I narrated it. I was not waiting for a laughter. Ang problema nito, itong Gabriela, isa rin nagdemanda sa akin ng human rights. Itong human rights, bayad siguro. Yung, yung human rights, sinulatan ako, isa ring na opisina. Ibasura ko yun. Wala kayong respeto. Not, not me particularly, tsaka yung mga taong nagsusuporta sa akin. But in the process, because you are now appearing to be playing partisan politics.
Usa ka video clip sa iyang kampanya niadtong Abril dose ang mi-viral sa social media diin iyang gibutyag nga nagmahay siyang di siya ang nakauna sa maanyag nga Australian missionary nga si Jacqueline Hamill. Ang iyang statement mihakot og reaksyon ug atensyon sa mga international media outlets ug miresulta sa pagpasakag reklamo sa Commission on Human Rights batok kaniya. Matod ni Duterte nga okay lang sa iyaha kung adunay di kauyon sa iyang sinultian, apan mao daw kini ang iyang batasan ug walay makakwestiyon sa iyang pagmahal sa Pilipinas.